Nagpastol tayo ng ating kambing dito sa kagubatan. Yung ginawa natin ay nagputol tayo ng mga sanga ng kahoy na talagang gusto nilang kainin. Na talagang kinakain nila. Eh, ito, banasa leaves. Ito naman kakawate. Kasi may mga lumang kakawate na tayo dito na itinanim mo mula man noon. Ginapasa na natin sila ng mga sanga-sanga. Uh, ayan. Eh, nag-aagawan pa sila. Hanggang doon. Maraming kakawati dito kung kakawati lang. Eh, hindi naman sila pwedeng kumain ng puro kakawati. Kaya yung iba, ang makapag uh, try na ng kakawate, iniwanan na rin. O dito. Ayan. Yung ating bak na suplado. Mm. Mm. Yung iba doon sa taas. Kasi medyo malakas yung sikat ng araw ngayon. Yung mga plains na may mga damo-damo medyo basa pa. Kaya dito na lang muna dinalayan sila. Para makapagkain sila muna ng marami-raming uh, dahon ng kakawate at saka nitong banasa. Ito yung banasa oh. Ito yun. Ay, ito pa yun. Ito yung tsura ng banasa oh. Yung kinakain nila. Sobra na yan. Hindi na ninyo mauubos. Hmm. Pwede. Hmm. Magsasawa rin. Oh, kakawate oh. Magsasawa rin. Kanina parang ayaw pa ano eh. Paawat eh. Nang kumuha tayo ng ibang sanga dyan. Ako. Marami na. Hmm. Magsasawa din. Hmm. Hmm. Yan. O sige, hanap-hanap na naman kayo ng damo doon sa labas mamaya. Kasi ngayon medyo basa pa yung mga damo. Ito yung mga sanga sa itaas, mga dahon sa taas. Na medyo okay kasi dry. Talagang kakainin nila kagad. Hmm. Maghahanap na rin ng iba. Magsasawa na rin. Hmm. Kala nyo ah. Pag naubos nyo yan, kukuha ko kayo ulit. Oh, puro kakawati yan dyan. Oh. Kakawati lahat. Ito pa nga, hindi pa na naubos eh. Doon sa kabila, marami pa yan eh. Ay! Huwag na magsuwagan. Ito na po yung ating mga kambing pagkatapos po nilang nalampasan yung maraming tawag trials sa mga sakit-sakit na dumating.
Hmm. Ito, walang ginawa. Hmm, ito, medyo busog na. Ito, buntis. Mga anak next month. Hmm, palaki na yung kanyang didi. Hmm. Payatot. Sana tumaba ka. Hmm. Hmm. Ito yung buhay farming. Goat farming. Kunti na lang yung kambing natin. Palagay ko ibibenta na rin itong iba nito. Pag medyo gumanda-ganda na yung mga katawan. Kasi lumiliit yung kanilang space. Mag-expand tayo kasi ng lakatan. Hmm. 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 Si Tisoy nag-aagawan na rin. Nakipag-agawan. Hmm. Ano problema? Maghahanap ng bagong pakain. Yo, marami. Talaga kayo mga meme kayo. Marami tayo dito. Sige. Si Tisoy nakipagsabayan. Two months old na si Tisoy. Twilight. Bumalik na yung gana sa kakain. Salamat naman. Nagkasipon ito kasi. Yeah. Antibiotic yung bin-, binigay. Oh, ito naman. Kaya na makipagsabay. Under observation. Hmm. Sarap na sarap sila sa kakawati sa taas. Oh. Hmm. Dito din. Kakawati more. Si Blackhead, medyo busok na. Maagang nailabas ito.
Dito sa, sa, sa silong eh. Ay, lumabas dun sa open space eh. Hmm. Dito tayo sa masukal eh. Crowded area yan dito eh. Yung iba dito. Dito na. Hmm. Hmm. Hanap yung iba. Hinahanap yung kasama. Yung bilinggit ko nandito sa ilalim. Mahina pa yung tuhod. Oh, ayun nila ito. Nagsawa sila. Hmm. Oh, ubusin nyo. Hmm. Oh, may itlog ng tuko. Oh. Diyan sa puno. Hmm. Get pa more. Maaga pa. So, yan po. Medyo lumakas na yung sinag ng araw. Doon sila sa looban. No? Dito yung iba, nagsawa sila sa kakawati at saka sa dahon ng uh, tawag. Yung isang puno. Kaya yan. Eh, lalabas na sila. Kakain na rin sila ng mga damo-damo dito sa labas. Yun yung mangyayari. Hanapin natin yung iba doon sa taas. Yung kambing ng tatay kasi sumama. Oh, nandito na sa taas yung iba. Mm. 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 Tigdaanan eh. Wala eh. Mm. Dito na sa taas yung iba na una. Ayun. Nandito pala sila. Bisa na sila sa damuhan. Oh, ito. Gustong gusto nila pag na-dry na. Oh. Mm.
Hmm. Lawak ng pwede nilang pagkainan dito ng damo hanggang dun. Marami lang ganito. Medyo masama to sa kambing. Oh, kakawati. Oh, ang daming kakawati. Hanggang dun kakawati din. Pero siyempre, hindi naman sila kakain ng puro kakawati. Eh, mag-mix-mix yan sa mga damo-damo, ibang dahon. Oh. Hmm. May doon pa sa taas. Puntahan natin. Hmm. Nakikita pala si Bibi Bosyang. Hmm. Hmm. Hmm, gusto niya pala dito. Hmm. Sorry. Hmm. Yung iba nandun. May bakod na yan kasi dyan. Hmm. Umabot tayo dito. Hmm. May bakod na yan dyan. Hindi sila makakalabas. So yun mga ka-goats. Yung araw ay nagpastol po tayo. Nagpastol po tayo dito sa mountain area ng ano namin, farm namin. Mountain talaga. Masukal, magubat na. Dati dito malinis yan. Tinatamnan pa, pero ngayon ano na lang, uh, goat field na lang. O, andyan yung iba. Kasi nagsawa na sa ibang dahon-dahon doon. Sa damuhan na naman sila. Yung gusto nila kasi yung itong mga maiikling damo. O yan o. Sa mga maiikling damo. Pag na-dry na dyan sila puspusan kumakain. Eh, ngayon napakaaga pa. Mamaya-maya konti, may two hours. Busog na busog na ito sila. So yun mga kaagri. Oh, iiwanan na namin yan dito sa bundok. Sila na rin kusang bumaba mamaya doon sa ilalim sa goat house nila kasi alam na rin nila kasi yung daanan pa uwi. Kasi na-master na nila itong terrain dito. Mga kambing pa talaga, kaya hayaan mo kusang umuwi na lang. Pag mayroong hindi makauwi, iyon hahanapin at hahanapin. Yun yung <laughs> problema. Pero at least maaga pa medyo busog na sila dahil nagkumpay tayo dito. Yan, gustong gusto nila yan. So hindi magtatagal, mabubusog na sila. Pag uwi, di okay na. So sige po, hanggang dito na lang muna po. Nag-share po tayo ngayong araw ng pagpastol ng ating kambingan dito sa bundok. Ano na naman yan, Tisoy?
Yung nanay mo nandito sa kabila. Ingay ka ng ingay dyan. Start na siya. Oh. Nag-start na sila sa damo. Kanila medyo basa pa. Ayaw nila na mag-start ng damo. Gusto talaga yung naka ano, nakahang na mga dahon. Pero pasasaan ba't babalik sila sa damuhan. Okay. Ito po yung aming kagubatan dito. At yung forest tree doon sa gitna ng aming farm. Hanggang sa muli!